Ano? Nga baka mabalok. Yan, bumibili siya ng manok oh.
Uy, uy, sana all!
Let's go. Saan tayo punta? So ayan na, bumibili kami ng karne ng baboy naman oh.
Akin yung islam ako, bakit mo ko ginaganyan?
Ano bibili mo karne? Ilan?
Two days later.
Radeng. So yun mga videoke, wala tayong content ngayon ng ating pagdi-deliver. Sa sinamahan ko muna yung asawa ko na mamili dito sa bayan ng aming mga paninda sa umaga. So yan. Andito kami sa kay Ate Onang Store. Ayan. Ugo. Ardisio.
Hindi pasok sa dito. Ano ito, harina? Opo. Bali ito po.
A few inches later.
Yun, magandang umaga sa inyo mga videoke. Nakapamili na tayo ng ating paninda. Natulungan na natin. So ang gagawin naman natin ngayon mga videoke ay mag-deliver tayo ng videoke sa Barangay Santo Cristo. Medyo natagalan po kasi tayo sa ating pamimili at medyo marami yung paninda na napamili namin. So uh, tuloy pa rin si Dampa sa kanyang work. Uh, so tara, uh, deliver naman tayo.
So yun, ah, dito na kami sa paalis na kami. Pupunta na kami sa aming pagdi-deliver ng videoke. So, oh, namili kami, namalengke kami kanina. Ang dami namin pinamili eh. Paninda. Inubos namin yung laman ng palengke.
Hindi totoo yan.
Ano kasi, matagal nang hindi nakapamili kaya ganun. So yun, kami go, going to Santo Cristo at uh, pipick up na kami ng videoke para i-deliver. Ayan mga kabidyo.
Uy, uy, sana all.
At saka, ayun nga pala, nakasalubong namin yung aming mga kakompetensya sa videoke. So, pumick up sila, tayo naman ay magde-deliver. So tara. Ah, ayan. Sa Balagtas na. Wait na, ah, kasi itong customer natin eh, nagmamadali. At antay na antay na, kantang-kanta na yata sa videoke. Ah, diretso lang kami. Kakanta na.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
<laughs> Joke lang, joke lang. So yun, ah, sige. Yan, malapit na kami sa aming pagkukunan ng videoke. Kaya nga pala, yung hindi ko nga pala nasasabi sa inyo mga videoke, yung mga dati kong nakakasama, sa iba na sumasama. Siguradong ang mga sikreto natin at ang mga kasiraan natin, eh, nasasabi na sa kanila. So, masama na ang tingin sa atin ng mga kasama natin dati. So, lumipat na sila. So, ang tingin nila sa atin ay kalaban na. Yan, ganyan kami. Ah, ito, kukuha na ng video, okay? Papasok na kami sa loob. Yan. So, yun. Dito na kami sa loob. Parang sariling bahay lang. Hindi. Oo. So, yan na. Tulak-tulak na aking kasama. Ayan. Let's go!
Videoke. Oh, bigat.
A few inches later.
Yun, magandang araw mga kabidyoke. Dahil tayo ay walang masyadong na-deliver, konti lang, ay tutulong muna tayo dito sa aking mahal
Uy, uy, sana all.
magluto ng paninda niya. So, ari oh. Ito yung tinatawag na isaw na luto ka ng manok na mayroong harina. So, yan. Ito. Maluluto na. Kasi eh, nakailang salang tayo halos.
Yan. Ito yung kanyang ano, harinang may tubig na hinalo na may timpla.
Ibang klaseng sakripisyo po, no? Meron po bang parte ng buhay ninyo na parang napagod ka na na namimiss niyo po yung tatay niyo na parang, tay, ka na lang dito?
Tapos siyempre yung harina, lagyan mo muna ng harinang hilaw. Ganyan tayo eh.
You know, yung, yung, yung time na gano'n na wala kang father figure.
So yan. Luto na tong sinalang ko.
So parang, ah, ako na lang, sige, ako na lang yung magiging father figure sa kapatid ko, sa nanay ko.
Malalaman mo luto na, kulay brown na, yan, brown na brown na. Yan. Hanguin mo na. Ganyan.
Yung, yung ganun ba?
Iris, ah, gustong bumawi ng daddy mo sa'yo.
Yan.
May sasabihin siya.
Ganun lang din.
Panoorin natin ito.
Katulad ng una, ulit-ulit mo lang gagawin.
Uy.
Sausaw sa harina.
<laughs>
Iris, ah, advance happy fortieth birthday.
Yan.
Sana, sana palagi kayong mag-iingat dyan ni Erickson sa pagpasok niyo sa trabaho. At palagi lang kayong mangangamusta. Kahit araw-araw ay chinecheck ko naman kayo kung nasaan na kayo, pumasok na ba kayo, nasa bahay na ba kayo.
Yan. So, nasalang natin uli. Puno na uli. So mga kabidyo, sunod natin isasalang mamaya ay itong itlog na malaki.
Sa mga anak ko, Iris and Erickson, ah, konting panahon na lang, magkakasama-sama na rin tayo dito.
Yan. Malaki yan. Lalagyan din natin ng harina. At mayroong itlog ng pugo. Yan. Tatluhan. dose ang isang order. Lalagyan din natin ng harina. So yan ang aming niluluto ngayon. Medyo matrabaho nga lang.
Konting tiis na lang.
Itong ganitong isaw kung tawagin ay limang piso lang ang isa.
Tama,
So napakamura.
Konting tiis na lang
Iris.
Wala na kayong makikita niyan.
daw.
Dito lang kay
Konting tiis na lang. Ano pong ano, sagot niyo po doon?
Dodge Silog.
Si Dada po, ang tagal niyo na-miss at ang mami niyo
Uh, kapatner niyan ay si Dampa Videoke.
Mm.
po. Kasama nung lumaki, pero ngayon, reunited ang sweetheart.
Yan.
Ano pong message niyo po sa kanila?
Siyempre, pag magluluto ka, focus ka lang lagi sa niluluto mo at baka masunog.
Ah, pa, ah, mag-ingat kayo lagi dyan. Mahal na mahal ko kayo.
Mayayari tayo dyan.
Pa, pagpagaling ka, hintayin mo kami ni Erickson.
Oh, thank you, Iris.
Thank you, Iris.
I'm sure mga magulang mo wala namang ginusto sa buhay kundi yung mapabuti kayong mga anak nila. At uh, swerte nga kayo ngayon, may video call na. Because of the internet, because of the advent of internet, nagkakausap-usap kayo, nagkakausap, hindi tulad ng
Magkakasama na kayo soon.
So, ready to eat na, mga kabidyoke.
araw. Ikaw naman, nag-O F W ka rin, di ba?
Ready to eat. Yan, oh.
Yes po.
Isaw.
Sa'yo na yung fifty thousand. Hindi na natin aabutin ng round two. Baka kasi pag round two, mabawasan pag may nagkamali. Sa'yo na yan.
Kawawa. At
Congratulations, Eric!